Magandang buhay! Kumusta na kayo? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan at may malusog na pangangatawan. Narito tayo sa ating aralin sa E S P five at ito na ang ating huling paksa para sa quarter na ito. At syempre dahil huling lesson na, kailangan nating magpasalamat sa Diyos. Kaya ang ating pag-aaralan para sa linggong ito ay pagpapasalamat sa Diyos, ipapakita ko sa iba't ibang paraan. Di ba dapat tayo magpasalamat dahil nakatapos tayo ng ma-, maluwalhati para sa taong panuruan ngayon, no? Para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four. So, kailangan tayo magpasalamat dahil nakatapos na naman tayo ng isang school year. So, simulan na natin yung ating pagtalakay. So, para sa ating balik-aral, magbigay ng limang mga paraan kung paano mo maipapakita ang iyong pasasalamat sa Diyos. So, ilagay yan sa ating mga bubbles dyan, no? Uh, call outs ba yan o kung anong tawag natin dyan. So, isulat dyan. Ano ba yung, uh, mga ginagawa mo para maipakita ang iyong pasasalamat sa Diyos? Okay. At pagkatapos niyan, ito naman, paano mo maipapakita ang pasasalamat mo sa Diyos sa mga sumusunod na sitwasyon? Ayan. Unang-una, gustong-gusto natin to. Tumaas ang sahod ni nanay sa trabaho dahil sa kanyang sipag at tiyaga. So, paano mo maipapakita ang iyong pasasalamat? Para sa bilang dalawa, ipinagdasal mo ang iyong tiyo na may sakit at siya ay gumaling. Napakagandang kasagutan yan, hindi ba? Grabe ang pasasalamat natin, lalo pag gumagaling yung ating mga mahal sa buhay mula sa isang karamdaman. So, paano mo maipapakita ang iyong pasasalamat sa Diyos? Bilang tatlo, nakita mo ang isang pulubi na gutom na gutom. Okay, ayan. So, di ba sabi, hindi lang daw sa pamamagitan ng panalangin o pagdarasal maipapakita yung pasasalamat sa Diyos. So, sa anong paraan naman kaya? So, anong gagawin mo para sa bilang na ito?
Okay, ayan. So, ganun pa rin pala. Umulit lang siya, no? So, nakita mo ang isang pulubi na gutom na gutom. So, isa lang, no, ang sagot naman dyan. Hindi nyo na kailangan ulitin pa. Okay. So, dahil dyan, simulan na natin ang ating pagtalakay. Ang Diyos na dakilang lumikha ng sangkatauhan ay mabuti at dakila. Siya ang Diyos na pinagmulan, uh, pinagmumula ng pagpapala, nagbibigay buhay, gumagabay at nag-iingat sa atin. So, ito rin yung paniniwala, no, ng ating mga kapatid kahit doon sa ibang relihiyon, no? Yun yung ating paniniwala, no? Kung, kung sino man yung ating um, sinasampalataya o kung ano mang relihiyon ang kinabibilangan natin, so pare-parehas tayong tumatanaw at nagbibigay ng pasasalamat at, at papuri, no, sa ating lumikha dahil siya ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya, pagpapala, at siyang gumagabay at nag-iingat sa atin sa araw-araw. Siya din ang Diyos na matyagang nakikinig sa ating mga taimtim na mga panalangin at kahilingan. Siya ang Panginoong Diyos na nagpapatawad sa ating mga kasalanan at nagbubuhos ng kanyang masaganang awa at biyaya sa bawat tao na lumalapit sa Kanya. So, di ba, para sa mga Katoliko, nagkakaroon tayo ng uh, kumpisal, no? So, although kapag yung mga ibang kasalanan natin, no, hinihingi na natin yan ng tawad tuwing linggo, no, kapag nagkakaroon ng act of contrition sa misa, at um, malaya, di ta- uh, malaya rin tayong uh, humingi ng tawad, no, sa pamamagitan ng pangungumpisal. So dito personal nating hinihingi ng tawad, no, yung ating mga pagkakasala. Humihingi tayo ng kapatawaran sa lahat ng ating nagawang pagkakasala. At ang Diyos, no, kahit paulit-ulit tayong nagkakasala, paulit-ulit pa rin niya tayong pinapatawad dahil walang hanggan yung kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak. At siya rin yung nagbibigay sa atin ng biyaya, hindi ba? So lahat ng blessings na dumarating sa buhay natin, pinagpapasalamat natin yan dahil alam natin sa Kanya nagmumula ang lahat-lahat, no? At uh, hindi man lahat pinapakinggan yung ating panalangin, no? Minsan nagdadasal tayo pero bakit hindi lahat natutupad? So sabi nga nila, baka hindi natutupad yung panalangin natin kasi may mas magandang plano yung Panginoon sa atin. May mas maganda siyang answered prayer na pwedeng ibigay sa atin. So pero sa kabila ng lahat ng iyon, no, kumbaga, uh, kumbaga Sa lahat ng iyon, no, mas malamang pa rin yung mga biyayang pinagkakaloob niya sa atin, no? Minsan nga yung binibigay pa na, binibigay niya sa atin ay higit pa doon sa ating hinihiling sa Kanya. So, kailangan lang nating magtiwala, manalig at sumampalataya, no? Manalangin ng taimtim at siguradong hindi tayo uh, pababayaan ng ating Panginoon, no, ng ating uh, o kung sino, kung ano man ang tawag natin sa Kanya, no? Uh, kung saan mang relihiyon, no, kung yung ating pinaniniwalaan, hindi tayo pinapabayaan. Okay. Sa lahat ng ito, marapat lamang na siya ay ating pasalamatan at purihin. Ang mga gawaing nakapaloob sa araling ito ay magbibigay daan upang maunawaan at maisagawa ng bawat mag-aaral ng iba't ibang paraan upang maipakita ang pasasalamat sa Diyos. So, um, hindi na dito inulit pa, no, yung mga binigay noong nakaraan nating aralin, pero kasama pa rin yun, yun. Kumbaga, yun pa rin naman yung mga paraan ng pagpapasalamat sa Kanya, di ba? Unang-una sa pamamagitan ng pananalangin, no? Taimtim na pagdarasal, pagdamay sa ating kapwa, pagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa ating kapwa, sa lahat ng nangangailangan. At yung pagbibigay natin ng serbisyo, yung pagiging available natin, no, sa lahat ng pagkakataon. Kasama na rito yung pagsisilbi natin o yung pagtulong natin sa ating simbahan, yung pakikilahok, no, sa ating simbahan o kung saan mang uh, relihiyon, organisasyon tayo kabilang. So, yun yung mga paraan natin ng pagpapakita ng pagpapasalamat natin sa Panginoon. Yung iba, uh, ginagawa nila kapag sobrang blessed sila, tumutulong sila sa iba't ibang mga orphanage, no? O kaya naman pumipili sila ng mga organisasyon, mga institusyon na halimbawa ay sinusuportahan din ng simbahan. So, parang it's time for them to give back, no? From all the blessings na kanilang nare-receive. So, dahil nung sila naman ay walang-wala, no? May tumulong sa kanila. So, it's way of paying it forward. Nung sila naman ay nagkaroon, sila naman ngayon ang tumutulong sa ibang nangangailangan. Di ba? Napakaraming paraan ng pagpapakita ng ating pagpapasalamat sa Panginoon. Yung simpleng pagmamahal natin sa ating mga magulang, pagmamahal mo sa iyong sarili, no? Pagmamahal mo sa iyong kaibigan, pagpapakita ng paggalang sa lahat ng nakakatanda, no? Yung Pagbibigay ng respeto sa otoridad, no? Pagpapahalaga sa pagsisikap ng mga magulang natin sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. No, iyan ay isang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Kasi hindi mo sinasayang yung mga biyayang pinagkakaloob niya sa iyo. Hindi ba? Kung ikaw ay mapalad na nabigyan ng marangyang buhay, huwag mong sayangin yon, mag-aral, magsumikap. Pag ikaw ay naging mas matagumpay pa, tumulong sa iyong kapwa. No? So, yung pangangalaga sa mga nilikha ng Panginoon, no? Yung pangangalaga natin sa kalikasan. Yan. So, isang paraan yan ng pasasalamat kasi kung wala tayong kalikasan, saan tayo titira? At kapag patuloy nating sinisira ang kalikasan, no, may balik sa atin, no? Tayo din ang nahihirapan sa huli. So, yun, kumbaga yung law of karma na tinatawag, di ba? Nagputol tayo ng puno, so ngayon, bilang kapalit, sobrang init. Kapag naman tag-ulan, dam-, ang napakarami namang lugar na binabaha. So, yun. So, maraming paraan ng pagpapakita ng pagpapasalamat sa ating Panginoon. Okay, so dahil dyan, narito ang iba't ibang gawain. Meron tayong inilaan na dalawa at isang pagtataya. Para sa unang gawain, magbigay ng limang mga biyayang iyong natanggap na nais mong ipagpasalamat sa Diyos. So sa totoo lang, kulang yan lima sa sobrang dami ng iyong blessings na natatanggap, di ba? So maglista lang ng limang biyaya na iyong natanggap na gusto mong ipagpasalamat sa Diyos. Para naman sa gawain dalawa, ilagay ang puso, gumuhit ng heart kung ang gawain ay nagpapakita ng, ah, pasasalamat sa Diyos at X o X kung hindi. So bilang isa, pagtingin sa hamon ng buhay na may pagtitiwala sa Diyos. Ayan, ah, gusto ko lang itong bigyan ng paliwanag. No? Madalas sa araw-araw na pagharap natin sa buhay, hindi nawawala yung mga challenges, hindi nawawala yung mga pagsubok. No? Pero kapag tiningnan mo ito bilang isang hamon, bilang isang positibo, sa positibong pananaw, no? Parang madali nating nagagawan o nareresolba yung problema, di ba? Although minsan may mga problema talagang parang pakiramdam natin wala nang solusyon, pero nasusolusyonan pa rin natin sa pagdating sa huli, di ba? Basta magtiwala lang tayo, no? Kumbaga, ah, kahit napakahirap ng buhay, hanapin pa rin natin yung kagandahan nito para magkaroon tayo ng inspirasyon para lumaban ulit sa buhay. Yan. Bilang dalawa, pagdadabog kung pupunta sa bahay-sambahan. Oh. Okay, para naman sa bilang tatlo, kusang loob na pagbabahagi ng iyong biyaya sa iyong kapwa.
Bilang apat, pag-aaksaya sa mga biyayang natatanggap mula sa Diyos. Yan. At bilang lima, paggamit ng wasto sa mga biyayang kaloob ng Panginoong Diyos. At para naman sa ating pagtataya, ano ang iyong gagawin sa bawat uh, sitwasyon? Isulat ang iyong sagot sa patlang upang maipakita mo ang paraan ng iyong pasasalamat at pagtitiwala sa Diyos sa mga biyayang iyong natatanggap. Bilang isa, nagkaroon ng sunog sa bahay ng iyong kaibigan na naging dahilan upang mawalan sila ng tirahan. So ito yung isa sa pinaka masakit na pagsubok, no, at um, sitwasyon o kalamidad na pwedeng mangyari, no? Dahil ubos lahat, no? Pagsunog, magiging abo lahat yung pinaghirapan, no? Napakasakit yan lalo sa mga magulang, no, na mapura, mauwi sa abo lahat ng kanilang pinaghirapan. So ano kaya yung pwede nating gawin, no, para maipakita yung ating uh, pasasalamat at pagtitiwala sa Diyos? Yan, lalo na kung ikaw naman yung kaibigan niya na hindi naman nakakaranas ng kahirapan sa buhay. So ano ba yung pwede mong maibahagi sa iyong kaibigan? Bilang dalawa, nagdaramdam ang iyong ama dahil nawalan siya ng trabaho. Ayan. So isa pa to, no? Isang malaking pagsubok to, lalo na sa panahon ngayon na napakahirap ng buhay, no? Napakahirap mawalan ng trabaho, lalo na kung may mga anak kang pinag-aaral, may mga anak kang pinapakain, no? Um, paano mo kaya palalakasin ang loob ng iyong tatay, no? Kasi dumaraan lahat talaga sa ganitong stage, no? Lalo na kapag napunta sa ganitong sitwasyon, no? Talagang kahit kumbaga imposibleng hindi ka malungkot kapag nawalan ka ng trabaho at parang mag-doubt ka sa sarili mo. Pero syempre, dapat saglit lang yun. Kailangan bangon ulit, gawa ulit ng paraan. At para naman sa bilang tatlo, nakatanggap kayo ng bagong damit at laruan mula sa iyong tiya. Diba? Ang sarap kapag nakaka-receive ka o nakakatanggap ka ng mga bagay-bagay. Pero mas masarap sa pakiramdam kapag ikaw ang nagbibigay, pag ikaw ang nagbabahagi at nagsishare ng iyong blessing. So ano ang iyong gagawin? At dahil dyan, maraming salamat sa iyong pakikinig sa ating huling aralin para sa E S P five. At magkita-kita tayo ulit dahil meron din tayong mga video lessons para sa E S P six. So hanggang sa susunod at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga video lessons. So ako si Teacher Aiza. Paalam!